Yan, wow. Naimbag nga malawyaw amin kakabsat ko nga inurat. Ala, umay kayon ta, agimpake tayo. Ay. Agipak ko na kuma sama agimpake kasama pumanaw dahil ti kabsat yun niya, sagsubli mo jam abroad niya, hampay manupay nga aldaw. Tatakat, agipak tayo pa ilang kakabsat ko nga inurat ti school supplies nga itad kay kadagiti ubing. May kakabsat, basit nga banag daytoy ngem naggapu ditoy pusok. Moyo kakabsat, ti pinagtulong, uray basit lang nga banag. Basta naggapu ti puso tayo. Tatay.
Crayons.
Yes. Nag-cute dayta kwa niya, dayta envelope. Nga mabasa no kwa, no agtudo.
Agtudo. Wait.
At dati mas nalaka nga mabasa mo't nagtudo, iso nga dayta latan eh ah. Mas mahal pero ano, pero mas worth it.
Worth it.
Lalo tani asi dagti pinagtutudon. May malmalpas na kwa.
Kini, Dayta ni Penny Karyola.
Crayola. Adya pa ni, yawat mo dayta pa.
Daytoy?
One one ata ata. Inata pa ni kartib.
Dapat di eraser pa, eh, baka di malipatan.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Gine.
Ayo.
One, ita.
Nayon ang tapay may isa nga kwa.
One.
Dua. Okay.
Okay, aitan, masaya na ang mga bata dyan.
One, may isa. Ne, ato pa'y taramidan ta ni.
Isu nga rod nagadupay.
Kanta pa ba sticker?
Wa, nakita kayo ito, hindi nakawara lang, Jake. Sayang lang naman naman, di nga pakinabangan. At least ma-recognize ka nila na you have a good heart. Sayang.
Mabulok lang ko nang.
Kita man ni nagmetnoy ka ni sticker na eh, oh.
Wow, <laughs> design. Nasa design.
Diba? One. At least daw kita da nga gwapa no ka.
<laughs> Gwapa siksik ko naman.
Six.
Ay, daras mo tato pa'y naramida. Mawat ti mapan nga tumulong. Nabanog kan?
Medyo. Okay lang ito.
Medyo. Ado pa'y nay. Ado pa'y tamo nalpas nay.
Human. Ang gana rabi man to yan ah.
Ala. Yan, wow.
Diba? Bonggicious.
Yes.
Done! Briefcase number 1.
Ayan, malapit nang matapos.
Isama natin.
Asidig nga malpasan, kakabsat ko nga inurat, ala ni.
Here, oh. Briefcase number 1 and briefcase number 2.
Inabat. Ang mas cute, alin?
This.
Yung red.
Color of love. Color of, ano, DPWH.
Inabot na. Inabot na kami, di kwa, ti rabii, ti sipnget, ti pinagkabkabil min, kakabsat ko, pinag-i-empake, ay, empake, <laughs> pinagpapak mi. <laughs> Haan nga DPWH daytoy, dayjay naggapo dyan ti kwa.
Color ng ano?
Di pagbaluds.
Ay, oo. Balod, BJM.
<laughs> Balud. Oh, di ba? Oh.
Nagkit niya. O, diba naggagagat dagiti kakaduak nga nag-impake.
Wow.
Ay, ala, apay ka na nga imimpake ti bagbagak.
Para sa mga ano, mga estudyante dito sa ating ano,
Pak kunak kuma. O, malmalpasen nga kabsat. Mabalinan nga
Walang pencil.
school.
mabalin tayo nga ipanto no bigaten.
Walang pencil to, oh. You put some pencil here.
Alin?
Ito na po yung mga binigay ng mga
Baka
Here, inside that.
star senders natin kay probinsiyanang Ilocana.
nawala. Ala ba? Ay, ano, here. Yes.
So,
O, diba naggagagat dagiti kaka... Yan, wow.
Diba? Bonggicious.
Yes.